Love you, Mimi. Love you, Wi. Wi. Hmm? Hmm? Bakit? Anong problema ng Miming ko? Ha? Mainit? Hmm? Ikaw eh. Nainitan ka din? Ikaw, Miming? Hmm? Miming? Love ko si Miming. Love ko yan, pati si Yui. Wow, bati. Di kayo away? Ha? Miming? Hindi? Ah. Ikaw? Yui. Oh. Ah, bati kayo. Hala, lakas ng ulan. Oh my God. Yay, di na mainit. Miming, di na mainit, Ming. Ming, tingnan mo sa labas, ang lakas ng ulan, Ming, oh. Ang lakas ng ulan. Miming, lakas ng ulan, Miming, we. Lakas ulan, we. We. Ah. Oh, bati-bati sila, oh. Maliligo ka, Meng? Oh. Wiwi, tinalikuran na tayo ni Miming. Lakas ulan, we, oh. Oh, teka, baka may mababasa. Wait lang, ah. Wala, may tulo.